Si Long Mejia, na ang tunay na pangalan ay Allan Long de la Fuente Mejia, ay isang Pilipinong komedyante at aktor na kilala sa kanyang matalas na sense of humor, natural na pagpapatawa at mga papel sa pelikula at telebisyon. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya. Ang kanyang ama ay isang pulis sa Maynila. Bilang anak ng alagad ng batas, lumaki si Long na may disiplina at respeto sa otoridad. Ngunit sa kabila ng maayos na pagpapalaki, hindi naging madali ang kanyang kabataan. Naranasan niya ang kakulangan sa buhay, ang hirap ng pagtatrabaho habang nag-aaral at ang pangarap na magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Ayon sa kanyang kwento sa ilang interviews, pangarap daw talaga ni Long ang maging abogado o NBI agent. Hindi niya noon iniisip na magiging artista o komedyante siya. Ngunit dahil sa kakulangan sa pera, hindi niya natapos ang kolehiyo at napilitan siyang pumasok sa trabaho para matulungan ang kanyang pamilya. Sa paaralan pa lang, napapansin na ang kanyang likas na talento sa pagpapatawa. Marami ang nagsabing kaya niyang patawanin ang buong klase kahit walang script. May kaklase pa raw siyang nagsabing bakit di ka mag-artista, komedyante ka eh. At doon nagsimulang sumagi sa isip niya na baka pwede siyang mag-showbiz. Wala siyang koneksyon, wala siyang kakilala, ngunit sa pamamagitan ng tiyaga at swerte, unti-unti siyang nakapasok sa industriya. Isa sa mga unang proyekto niya ay bilang supporting actor sa mga comedy films. Sa kanyang maliliit na papel, napansin ang kanyang timing, delivery at presensya, kaya't nabigyan siya ng mas maraming oportunidad. Lumabas siya sa maraming pelikula at TV shows kabilang na ang Home Along the Riles, Ang Probinsyano, I Can See Your Voice bilang Investigator, Tanging Ina, Enteng Kabisote at iba pang comedy films. Dito siya tuluyang sumikat at kinilala bilang isa sa mga kilalang komedyante ng kanyang henerasyon. Isa sa mga pinakapatunay na ugnayan sa showbiz ay ang pagkakaibigan ni Long Mejia at Bayani Agbayani. Magkaibigan sila sa harap at likod ng kamera. Sa mga interview, sinabi ni Long na si Bayani ay hindi lang kaibigan, kundi parang kapatid. Sila ay nagtutulungan, nagpapayuhan at nagtatawanan kahit may mga personal na pinagdaraanan. May mga pagkakataon daw na kahit may problema sa pera si Long, tinutulungan siya ni Bayani, hindi para utangan kundi para alokin ang trabaho o oportunidad. Hindi naging perpekto ang buhay ni Long kahit nasa showbiz na siya. Naranasan din niyang mawala ng proyekto, mawala ng pera at makaramdam ng pangungulila at stress. May mga panahong kumukupas ang ilaw ng kanyang karera, ngunit nanatili siyang matatag, totoo at masayahin. Sa isang vlog ni Ogie Diaz, inamin niya na maraming umaasa sa kanya, mga anak, apo at mga kaanak. Kaya kahit may kinikita siya sa showbiz, hindi niya ito masyadong naiipon para sa sarili. Pero hindi raw siya nagsisisi. Masaya siya kapag alam niyang may natutulungan siya. Ang yaman niya raw ay hindi sa pera, kundi sa pamilya at mga taong nagmamahal sa kanya. Ayon sa kanya, kahit ano pang kasikatan, kahit gaano karaming pelikula o TV shows ang mapasukan niya, ang kanyang pamilya pa rin ang sentro ng buhay niya. Mayroon siyang mga anak at apo at para sa kanya, sila ang nagbibigay lakas at saysay sa kanyang trabaho, isang nakakatuwang bahagi ng kanyang mensahe sa pamilya.
Mahal na mahal ko kayo. Lahat ng ginagawa ko para sa inyo. Pero sana, iboto nyo rin ako ng 10 over 10. Huwag nyo naman akong i-rate ng 7 sa pagiging ama. Isang banat na may halong katatawanan at katotohanan. Hindi lang siya artista. Si Long Mejia ay isa ring public servant sa kanyang sariling paraan. Hindi sa pamamagitan ng politika, kundi sa pagpapasaya. Naniniwala siya na sa bawat tawa na kanyang hatid, nakakabawas siya ng bigat sa puso ng mga tao at sa panahon ng pandemya, naging vocal siya sa pagtulong sa mga nangangailangan. Minsan tahimik, minsan kasama sa kanyang mga proyekto. Hindi man headline worthy, ang malasakit niya ay totoo. Noong Agosto 2021, sinabi ni Long na umalis si Ellen Adarna nang walang paalam sa set ng John and Ellen na umunoy nagdulot ng abala sa production. Tinawag niyang unprofessional ang ginawa ni Ellen at sinabing ginawa ito ng hindi makatarungan. Si Ellen Adarna, hindi pa siya sikat, mali yung ginawa niya, umalis siya sa gitna ng eksena. Kalaunan, napilitan siyang humingi ng paumanhin sa kanya, sa kasamahan at sa fiancé ni Ellen na si Derek Ramsey sa isang mensahe. Noong Hulyo 2020, inirekomenda ni Governor Ryan Luis Singson ng Ilocos Sur na ideklarang persona non grata si Long Mejia kasama sina Dagul at Jean Padilla. Ito'y dahil umano'y hindi sila sumunod sa COVID-19 quarantine protocols at umabot pa sa pag-iwas sa checkpoint. Tinawag itong arrogance and impoliteness. Isang insidente noong Hulyo 2019 ang kumalat na may hindi umano nabayarang wig na nagkakahalaga ng 25,000 hanggang 35,000 pesos si Long para sa isang showbiz wardrobe. Ayon sa empleyado ni Arnel Ignacio, hindi raw binayaran ni Long kahit ilang follow-up na ang ginawa na ani ay dahil lang sa pagkatalo niya sa eleksyon. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin siyang nakikita sa entertainment industry. Nasa cast siya ng sitcom na John and Ellen kasama sina John Estrada at Ellen Adarna. Kaya matibay pa rin ang kanyang presensya sa TV noong mga nakaraang taon. Noong 2023, kasama niya si Luis Manzano sa kanyang online show na Lucky ng Tulong na nagpapatuloy na bukod sa tradisyonal na TV, aktibo rin siya sa online platforms. Noong kanyang rurok ng kasikatan, nakaabot siya sa 7 personal assistant, indikasyon ng dami ng humihingi ng tulong sa kanya, kundi dahil gusto niyang tumulong sa iba. Kapag nawala ng project o kita, minsan ay napipilitan siyang magbenta ng kotse para matustusan ang mga pangailangan sa bahay. Sa ngayon ay kumikita siya sa kanyang restaurant sa Calumpit, Bulacan. Ipinatayo niya ito dahil na rin sa hilig niya sa mga inihaw na pagkain. Mayroon pang isang shop si Long Mejia na Vision Appliances. Dahil sa pagiging endorser ng naturang brand, binigyan siya ng kapital para makapagpatayo siya ng sarili niyang shop at sa kabila naman ng shop niyang ito ay ang kanyang maliit na tindahan ng mga bags. Ayon sa mga interviews, malalim ang pagpapahalaga ni Long sa pamilya at pagkakaibigan, lalo na sa kaibigan niyang si Bayani Agbayani.
Mas mahalaga para sa kanya ang pagtawa at kasiyahan kaysa sa material na bagay. Ikinuwento niya ang sincere na mensahe para sa kanyang mga anak at apo. "Gusto ko maging maganda ang buhay niyo." Patunay ito ng kanyang puso na kahit sa gitna ng showbiz, ang totoong yaman niya ay nasa pagmamahal at suporta ng pamilya. Hanggang sa kasalukuyan, si Long Mejia ay patuloy pa rin aktibo sa showbiz, lalo na sa mga sitcom at online segments. Ang ginawa niyang desisyon na tumulong sa pamamagitan ng dami ng PA at ang pagiging handang magbenta ng asset kapag kailangan ay nagpapahiwatig ng pagiging totoo at humble sa harap ng tagumpay at pagsubok. Ngayon, bagamat hindi siya ang tipo ng artistang palaging nasa spotlight, si Long Mejia ay isa sa mga pinakarespetado at minamahal sa showbiz, hindi lang dahil sa talento niya sa pagpapatawa, kundi dahil sa kanyang kabutihang loob at pagiging totoo. Sa mata ng publiko, komedyante siya. Sa mata ng pamilya niya, bayani siya. At sa mata ng sarili niya, isang simpleng taong gusto lang magpasaya at magmahal.
Pa.
Bumili ka ng ano para medyo pumayat ka, kumain ka ng butong pakwan yung seedless.
Okay, Papa.
Okay, at kumain ng donut, kainin ng gitna. Okay na pumayat pa.
Okay, Papa.
Sige ha, sandali. Paderma ka nga. Ba't ganyan ang batok mo, kulay atay?
Yes, Papa.
Sige na, go.